Lumutang na sa NBI, National Bureau of Investigation, ang whistleblower sa sinasabing katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Makakausad na nga ba ang investigasyon ng NBI? May ulat si Luisa Erispe.
Sa makailang beses na pagpapadala ng subpoena, ngayong araw lang humarap sa National Bureau of Investigation si Jeff Tumbado, ang nagsiwalat ng umano'y katiwalian sa LTFRB. Agad niyang isinumite ang kanyang sinumpaang salaysay. Pero ang katanungan, may korupsyon nga ba talaga sa LTFRB o wala? Sagot lang nila,
May mga binawi siyang salita tungkol sa nauna niyang sinabi, pero he maintains pa rin yung ibang allegation na corruption sa lower level lang.
may pasaring naman ang kampo ni Tumbado. Nasa Technical at Legal Division umano ng LTFRB ang korupsyon at nabibiktima ang mga nag-a-apply ng prangkisa. Pero kasama pa nga ba si LTFRB Chairman Guadiz III sa mga paratang niya? Sagot lang ng kanyang kampo.
Hindi naman bali pinaliwanag lang niya kung bakit niya nasabi yung mga bagay na iyon dahil yun ay sa hindi nila pagkakaintindihan.
Di rin malinaw kung plantsado na ang gusot ni Tumbado at Guadiz. Pero ang iba pang detalye at ebidensya isisiwalat umano ni Tumbado sa mga susunod na pagdinig sa Kongreso.
Siguro pag natapos na lahat, pati kasama yung mga hearings, dun pa lang natin masasabi kung talagang wala na kaming issue, dalawa. Definitely meron pa.
Hiniling naman ni Tumbado sa NBI na hindi na siya dadalo sa anumang pagdinig ng ahensya hinggil sa investigasyon. Nakapaloob na rin sa kanyang sinumpaang pahayag ang lahat ng nais niyang sabihin sa NBI. Maliban na lang kung may kakailanganing klaruhin sa mga isinumite niyang dokumento. Wala pa namang tugon ng NBI sa hiling ni Tumbado. Pero inaasahang gugulong na ang investigasyon ng NBI hinggil sa anomalya sa LTFRB mula sa mga isinumite niyang dokumento. Luisa Erispe para sa Bayan.